Good morning, mga kainday. Andito na naman ang Inday sa market. Mamamalengke ako kasi ng panghapunan namin today. Tara, mamalengke! Taga dito pala ako sa Tai Po Koi. Yan. Bilihan ng taho. Bilihan siya ng taho.
Baka nga pala yung iuulam namin ngayong gabi. Yan ang naisip ko kasing iluto. Lalagyan ko siya ng carrot, patatas, tapos tomato sauce. O, diba? Tara, dito naman tayo sa gulayan. Samahan niyo ako at bibili ako ng pansama ko sa baka. Patatas, saka kamatis. May bell pepper naman kasi ako sa bahay, kaya hindi na kailangan bumili ng marami pang pansama. Yung simpleng Tapos, Bibili ako mamaya ng liver spread.
Ko, yat kan sang choy? Yat kan sang choy?
Pampalasa, diba? Bigyan mo ng kamatis at saka patatas.
Lito. Seitan.